Hindi lamang sa naggagandahang sasakyan at world-class customer service kilala ang LausGroup of Companies, kundi maging na sa social responsibility. Mula kasi nang itinatag ito ng yumaong visionary leader at countryside development champion na si Levi P. Laus noong 1977, ay patuloy na nasabing kumpanya sa paghahatid ng tulong at oportunidad sa ating komunidad. Nito lamang Huwebes, June 6, ay idinaos ng Laus Group ang SpareToCare program sa service bay ng Suzuki Auto Clark. Dito ay namahagi sila ng mahigit 200 used tires sa dalawang benepisyaryo, ang Barangay Pampang sa Angeles City at Kilton Motor Corporation. Kabilang sa mga nakiisa sa programa ang Hyundai Trucks and Buses, Goodyear, Yokohama, Suzuki, Jeep, Laus Auto Services, Carworld Mitsubishi, Nissan, Mazda, Ford, Foton, Kia at BMW. Ayon kay Laus Group Vice President and Executive Director Diorella Laus, sa ganitong paraan ay mapapakinabangan pa ang mga gamit na gulong at makakatulong ito sa waste reduction.
So for Barangay Pampang, ito ay ang beautification ng kanilang barangay. So beautification, hindi lang dahil gagamitin nila yung used tires na to para dun sa mga halaman na tinanim nila, but of course yung environment din, di ba? So pangangalagaan din nila yung mga tinanim nila mga bagong halaman. So yung second beneficiary naman natin is for safety. And alam naman po natin na importante rin yung safe driving, di ba? So ito naman yung safety ng mga gagamit ng racetrack sa Speedway naman, Clark Speedway.
Nagpasalamat naman ang mga benepisyaryo ng SpareToCare program ng Laus Group dahil sa malaking tulong nito sa kanilang komunidad at kumpanya.
Very important, sir. At actually thankful kami talaga syempre kasi kaya nga sabi ko kanina, hopefully yearly sana magkaroon para at least nadadagdagan namin or napapalitan namin yung mga old tire barriers namin. For safety talaga, basically. And siyempre sa racetrack, very important yun.
Maragul ya pung saup ing Laus Group karen pung beneficiary didinan dang pagkakataon, deni pung dapat ugse da na, babalik do pu kareng baryu, karetang mangailangan, lalu na pu kekami, metung ke pung siguru ing kekaming barangay ini, last year, meg-champion ya pu ing barangay mi. Dakal pung dakal a salamat kareng Laus Group and Company.
Asahan naman daw ang pagpapatuloy ng SpareToCare program ng LausGroup of Companies sa mga darating pang panahon.
Para po sa ating mga beneficiaries, no, maraming salamat dahil napag-isipan din nila kung ano pa yung pwedeng maging use ng mga used tires na to, no. And definitely, patuloy po natin tayo sa Laus Auto Group, no, na susuporta sa mga ganitong magagandang proyekto ng kanilang kumpanya or kanilang barangay.
JM De Jesus, CLTV 36 News.